Kasi naman eh. Wala. Oh, wala. Wala talaga. Nag-order nga pala ako ng bagong panty. Kasi naman eh, no? Luma na. Luma na kasi yung mga panty ko eh, no? Kaya ayan, naka-order na lang. <laughs> Hala, grabe. Ang late naman. Feeling ko hindi ko to kasya. <laughs> Try natin. Ano, gusto mo? <laughs> Akala ko hindi ko kasya eh, no? Pero look, pwede pala. <laughs> Pero parang ang liit, no? Kapag ganito lang. Tingnan mo naman kasi, be. <laughs> Parang di kasya eh, no? Pag nasuot. Ayan po. Diba? Tops. <laughs> Tops yarn. Diba? Pak na pak. May bago na akong, hoy, ano kaya yun? <laughs> Ah, diba? Mukha lang siyang maliit, pero nung sinuot ko, ito, <laughs> akala ko nga di magkakasya eh, no? Pero nakasya naman. <laughs> Taba-taba ko na talaga, lintek! Ayan, ito po yun. Ano, baka gusto mo rin tong panty ko. Hoy, kasi naman eh, no? Masyadong maliit, pero pag sinuot mo siya, na ano kasi oh, parang stretchable. Hoy, stretchable! <laughs> Una pa lang to mga B, ayan, una pa lang yan na. Wait lang, meron pa kasi ako dito eh, no, ano, tara, susukatin ko ba ulit? Hoy, susukatin lang ah. Baka kasi mamaya. <laughs> Eto naman po yung isang panty na in-order ko mga B. Hoy, huwag kayong mag-alala. Kasi murang-mura lang naman to eh, <laughs> no? Mura lang, oo, ayan. Iba-ibang kulay. Tingnan natin. Ano, susukatin mo? O susukatin ko? <laughs> Siyempre, susukatin ko. <laughs> Ayan. Anong kulay gusto niyong sukat ko, guys? Eto na lang siguro yung isusukat ko. Hoy, wait lang ah. <laughs> Wait lang. Ayan, try natin. Mura lang to. <laughs> Pambahay na panty.
So, ayun. Eto na yun, guys. Bet na bet ko siya. Good siya pang bahay talaga. <laughs> Ayan. Takpan natin. Kasi naman eh, no? May kulay. Hoy, anong kulay? <laughs> Black! <laughs> Ayan. Ito po yun. Parang mas bet ko to. Mas comfy ako dito. Pambahay na panty. Oh, pak! Diba? Ang ganda. Bet na bet ko to. Mas comfy ako dito. Unlike dito sa una. Kasi ito medyo masikip. Pero kasya ko naman. Ito, goods na goods. Hoy! Hoy! Ha! Ayan guys, nag-order na din po ako ng bagong, hoy, ano sa tingin nyo? <laughs> Charan! Ayan, meron na akong bagong, hoy! <laughs> Pigilan nyo ako. Teka lang, wait lang. I-try natin. Anong kulay yung gusto yung i-try ko? Hoy, bakit ko ba kayo tinatanong? Ako nang bahala. Eto. <laughs> Ano, gusto mo din bang i-try ko to? Try lang ah. Baka kasi mamaya. Hoy, ano to? <laughs> Ayan guys. Oh my God. Kasha or hindi? Ano sa tingin mo? <laughs> Bagong order ko lang kasi to eh. Ay. Kasha ko ba? Hindi ba? <laughs> Masyado bang, hoy, ano daw? <laughs> Ayan guys, sinusukat ko na. Hoy, teka lang, di ko pa nasusuot eh, no? <laughs> Pero ano sa tingin mo? Bet na bet ba? O, paawat ka na. Baka mamaya mag-ano ka na naman dyan eh, no? Hala, nahirapan ako mag-ayos. Pwede bang, hoy, anong pwede bang? <laughs> Ikaw na lang mag-ayos dito sa likod. Paano ba hindi ko makita? Nahirapan ako. <laughs> Ayan, wait lang. Naikabit ko na yung isa. Oh, pak! Nakabit na. Ay, grabe. <laughs> Parang ang liit ata tong bra na to para sa akin eh, no? <laughs> Diba? Parang maliit siya para sa akin. Parang di na kaya. Hoy, kasi naman eh, no? <laughs> Ayan, eto po yun, guys. <laughs> Feeling ko talaga hindi na bet. Pero okay na. Mahalaga matakpan yung dapat matakpan. <laughs> Kasi naman eh, walang push bra dyan na. As in, wala. Oh, wala. Wala talaga. <laughs> Sadyang ano lang. Hoy, anong sadyang ano lang?
Grabe naman makalaki to ng ano, or sadyang maliit lang yung nabili ko. <laughs> Ayan o. Ano sa tingin mo? Maliit lang yung nabili ko, no? Or sadyang malaki lang yung ano ko? <laughs> Ano sa tingin mo? <laughs>